Good cop, bad cop. Good cop.
Undercover agent muntikan nang hindi makatakas mula sa isang drug deal na nagkagulo-gulo sa Florida. Ang Bureau of Alcohol, Tobacco and Firearms o ATF agent na si Scott Perala ay napakaswerte base sa footage na ito ng isang undercover drug deal. Ang video na nakunan noong 2010 sa Cocoa, Florida ang nagpapakita kay Perala na sumakay sa backseat ng kotse ng mga suspects na sina Jeremy Williams at Beaver Duncan. Binigyan ng mga suspects ng isang bag ng oxycodone pills si Perala. Binibilang ni Perala ang mga pills nang bigla siyang tinutukan ng mga suspects ng AK-47 sa mukha. Nagmakaawa ang agent na pakawalan siya ng mga suspects na hiningi ang $2,000 na dala ni Perala na pambayad sa drugs. Bumaba mula sa kotse si Perala nang binaril siya ng mga suspects. Tumakbo siya papunta sa likod ng kanyang sasakyan at binaril niya ang mga suspects na nagmanehong paalis. Naaresto ang dalawa ng backup ni Perala matapos silang magtago sa isang nalalapit na daycare center habang hinahabol sila ng mga pulis. Si Williams, Duncan at isa pang tao ang nakasuhan at nasentensya ng habang buhay na pagkabilanggo.